Nagising ang mundo isang madaling araw sa magkakasabay na putok ng mga missile na tumama sa Tel Aviv at Isfahan na wari'y dalawang higanteng kampana na sabay na yumanig sa isang silid na hindi handa sa tunog ng digmaan. Habang umiilaw ang langit sa nagbabagang bakas ng apoy, tumawag si Antonio Guterres ng agarang sesyon sa United Nations at binalaan na ang lumalawak na sagupaan ay nasa bingit ng kawalan ng kontrol. Nang pumasok ang ikalawang linggo ng opensibang Israeli, mahigit 200 eroplanong pandigma ang sumalakay sa himpapawid ng Iran. Tinarget ang mga nuclear facility center at ayon sa ulat ay napatay ang ilang high-ranking scientist ng Iranian Revolutionary Guard. Tumugon si Tehran sa paglipad ng mahigit 100 drone at ballistic missile na bumagsak sa gitnang Israel, kasabay ng panawagan nitong lumikas ang mga sibilyan malapit sa mga military facilities. Kinuhaan ng Reuters ang sunod-sunod na larawan ng nasusunog na gusali at gumuhong tirahan, mga palatandaan ng digmaan na sabay na sumusugat sa magkabilang bansa. Lalong tumindi ang pangamba ng bombahin ng Israel ang reaktor ng Isfahan habang nagbabala ang International Atomic Energy Agency na maaaring tumaas ang lebel ng radiation kung magpatuloy ang pag-atake. Sa parehong pulong, iginiit ng Iran na wala itong balak bumuo ng sandatang nuclear ngunit naninindigang may karapatan itong depensahan ang sariling soberanya, samantalang hindi pa rin kinukumpirma ng Israel ang sariling nuclear capacity, ngunit inuulit na hindi ito hahayaang maging ganap na sandata ng Tehran ang uranium. Sa ibabang bahagi ng mapa, binantaan ng Tehran na isasara nito ang Strait of Hormuz kung saan lalawak pa ang pag-atake, bantang kayang pumigil sa halos one-third ng pandaigdigang supply ng langis. Agad naglabas ng abiso ang mga logistics company, pinayuhan ang mga barkong pangkalakal na umiwas sa tubigang Irani, hudyat na kahit malayo sa Middle East ay posibleng maramdaman ng bawat negosyo ang epekto ng digmaan sa kanilang bulsa. Hindi nagpaliban ang Estados Unidos, nagpalipad ito ng karagdagang mga fighter jet at pinalawig ang misyon ng iba pang sasakyang panghimpapawid upang bantayan ang Israel at panatiliin ang kalayaan sa paglalayag. Samantala, nagpahayag ng malalim na pag-aalala si Pangulong Xi Jinping at hinikayat ang magkabilang panig na huminto sa putukan kahit patuloy ang retorikong pumapabor sa Iran. Kasabay nito, nag-alok si Vladimir Putin na mamagitan, isang mungkahing tinanggap sa salita ng Tehran ngunit tinanggihan ng Jerusalem na walang tiwala sa Moscow. Sa publikong talumpati, magkasabay na kinundena nina President Putin at Xi ang mga pag-atake ng Israel at nananawagan para sa deeskalasyon. Pinatitibay ang impresyong nahahati ang malalaking kapangyarihan sa magkabilang kampo.
Sa ganitong tagpo, lumitaw ang balangkas ng mas malawak na digmaang maaaring humatak sa mga alyado sa magkabilang panig, ang presensya ng puwersang Amerikano, ang retorikang pro-Iran ng Moscow at Beijing, at ang panganib ng aksidente na tumama ang isang missile sa alinmang base ng NATO ay lumilikha ng tensyong madaling kumalat sa Europa at Indo-Pasipiko. Babala ng ilang tagasuri na kapag natawid ang nuclear red line, mahirap nang mapigil ang digmaan. Sa gitna ng alingawngaw, inatasan na rin ng China ang mga mamamayan nito na lumikas mula Israel at Iran, isang mensahe na ang sunod-sunod na pagsabog ay maaring hindi na kumbensyonal. Sa kasalukuyan, nananatili ang digmaan sa nakakapinsalang status quo. Walang umaatras, walang ganap na nananalo, at patuloy na nasasaktan ang mga sibilyan. Subalit, habang lumalawak ang puwang ng diplomatikong pagkakawatak-watak at padalas ng padalas ang mga dagundong ng mga eroplanong pandigma, lumilinaw na ang tanong ay hindi na kung puputok ba ang isang pandaigdigang digmaan kundi gaano tayo kalapit sa World War III. Ang bawat bansa ngayon ay nakatingin sa orasan, naghihintay kung may sasalo pa sa lubid ng panahon bago tuluyang bumaon ang pangalang Ikatlong Digmaang Pandaigdig sa mga pahina ng kasaysayan.